Sampung araw na lamang bago ang pinakainaabangang May twelve, two thousand twenty-five midterm elections, kung saan tuluyan ng mamimili ang taong bayan ng kanilang mga iluluklok para magsilbi sa susunod na tatlong taon. Patuloy pa rin ang panliligaw ng mga kumakandidato, dala ang kanilang mga plataporma at planong programa. Gaya ng mayoralty candidate ng Baguio City na masipag na sinusuyod ang bawat barangay at sulok sa lungsod para makapagpakilala, lalo na't siya'y bagong mukha at pangalan pa lamang sa mundo ng politika.
Kaya po tayo tumakbo, uh, nagkaroon po tayo ng vision noong twenty eighteen. Actually, uh, malalim po itong vision na to para sa ating syudad at sa ating mga kababayan dito sa ating syudad dito sa Baguio City. Meron din tayong passion na gusto nating maglingkod dito sa ating syudad, kaya gustong-gusto ko talaga na ma-implement. Gustong-gusto kong mangyari po itong vision na to.
Isa sa kanyang mga plataporma ang pangangalaga ng kalusugan, lalo na ng mga senior citizens, P W D at maging single parents. Ang programa, libreng medikasyon.
Na malibre po yung hospitalization nila, yung mga gamot nila at mga check-up nila, kasi mahina na sila, medyo kailangan-kailangan na talaga nila ng tulong sa ating government, kaya sila po yung dapat na ma-prioritize. And sabi ko nga, uh, sabi niya sa Word of God na pag you honor your parents, God will bless you. And uh, kinukonsidera po natin na ang mga senior citizen natin, yung mga elders, ay mga magulang po natin. So gusto ko sila talagang ma-priority.
Bukod dito, marami rin siyang planong pang-imprastruktura na makatutulong daw sa iba't ibang sektor at sagot sa problema ng lungsod.
Gaya po dito sa Tunnel Expressway, yung Skyway, kasi napakalaking tulong po niyan sa mga motorista natin, lalong-lalo na po yung pagbaba ng mga produkto po natin, kagaya po ng mga gulay at iba't iba pang mga produkto natin. Napakalaking tulong po niyan. At the same time, naiiwasan po natin yung mga landslide, yung mga aksidente sa daanan, napa, napababa pa po natin yung time travel, yung travel time ng mga motorista natin. Isa pa po, nakakapagbigay ng, ng income sa ating syudad, sa government natin, at saka nagbibigay din ng trabaho.
Handa rin daw siyang makipagtulungan sa mga maluluklok ding mga public servants ng Baguio City para maisakatuparan ang kanyang mga plano.
Alam ko po na yung mga kababayan natin or yung mga kasama, kasamahan natin na mga kandidato, lalong-lalo na sa legislative body, sa mga councilors natin, yung vice mayor at yung congressman, alam ko po na maganda itong programa natin kaya gusto, gugustuhin po nila. So alam ko po na makikipagkaisa sila kasi para din sa ating bayan, para din sa ating mga kababayan. Service to people is service to God.
Hiling niya pa rin sa mga taga-Baguio, subukan ang kanyang inaalok na serbisyo publiko tungo sa kanyang pangarap na pagbabago, tungo rin sa maunlad na Baguio dapat.
Randy Guzman, R N G News.